Hello, good morning mga ka-keepers. For today's video, ipapakita ko sa inyong video para dun sa ating pinagbibilhan ng pagkain natin ng mga hamster natin, mga pagkain ng mga hamster, pagkain ng mga manok natin. So syempre, pumunta ako ng palengke, no guys. Pumunta ako doon. Kung kilala nyo siya, si Kuya, eto. Tapos, eto rin yung tao niya na isa. Yan, kung nakikita nyo yan. Doon sa likod mismo ng palengke. So, eto, papakita ko sa inyo kung saan yun doon sa likod ng palengke. Eto yung sign niya, signage niya, yan. Ayan, nakikita niyo yung signage niya na yan. So, napapunta ako doon guys, ha, napabili ako ng pagkain o patuka ng ating mga alaga. Kasi guys, naubusan na ako ng patuka. So, binidyo ko si Kuya, tapos syempre nakakatuwa naman. Binidyo ko si Kuya, tapos sabi ko iba-vlog ko siya. So, natuwa rin naman ako dahil sa nung bumibili ako that time, 3 kilo lang. So, dinagdagan ni Kuya ng isa pang kilo. So, tuwang-tuwa ako. Maraming salamat, Kuya. Hindi lang sa sa susunod na iba-vlog ko na siya ulit. So, kung makikilala nyo sila, guys, eto. Papakita ko sa inyo yung video, nakakatuwa lang sila. So, susunod na papasyal ako dyan. Mamimili ako pagka wala na akong patuka. So, Kuya, maraming salamat sa <laughs> binigay mo libre ng 1 kilo. So, thank you and God bless sa iyo. Welcome ka po sa vlog ko. Then, syempre, i-ano na rin natin yung ano niya, yung poultry supply niya, guys. So, kasi mahigit isang taon na ako namimili sa kanya. So, ipo-promote ko lang siguro sa ano na rin, sa natuwa na rin ako. Bibigyan natin ng pagkakataon na i-promote natin. So, in this time, sinabi ko sa kanya na i-promote natin yan at ipapakita natin. Kasi nasa likod ng palengke yan guys eh. Syempre yung mga tao hindi nila alam. So yung mga customer ko na namimili ng mga alaga ko, so hindi nila alam kung saan namimili. So tinuturo ko pa yan guys sa kanila. Nasa God's Poultry Supply, dyan sa likod ng palengke. So eto, pakita ko sa inyo kung itong video na to. So guys, panoorin nyo.
So, nandito tayo ngayon sa likod ng palengke. Pupunta tayo sa poultry supply. So, mamimili tayo ng patuka. Naubusan na kasi tayo ng patuka, guys. So, eto, tara.
<laughs> Nagba-vlog naman talaga ako. Pabili ng ano, yung Integra dati.
May sa vlog.
Na.
I-endorse mo.
Oh, endorse ko yung ano ni Kuya. Kuya, kaway-kaway ka, Kuya. <laughs> Pabili ako ng ano, Integra. 3,000. Tatlo.
Papatas nga ba? May ka dyan, may
<laughs> Di, ano mo na lang sa The Keepers Vlog.
Anong ano?
Dami akong mga alaga.
Anong page mo?
Ayun, The Keepers Vlog.
The Keepers?
Oo.
Sige, panoorin natin yan.
Ayan, bibili tayo ng Integra. 3 kilo. Yun muna. Kapos sa budget.
3,000.
<laughs> Oo. Kapos pa sa budget. Tatlo muna. Anong ano to kasi? <laughs> Dito tayo. Pabalik tayo.
So titignan natin yung signage ni Kuya. Ayun, God's Poultry Supply. Ayan guys, makikita nyo dyan.
Ayan.
Hey guys, bili na kayo dito sa aming poultry. Boss. Tatlo boss, 38.
Ah, ito.
Integra 3. Eh, ano?
<laughs> Kakain ka muna.
Sa pangalan, ano?
Brian pangalan ko, Brian.
Gawin mo ng
Anong apat?
Apat na daw.
Ah, libre na. Thank you. <laughs> Thank you. Ayun, nakalibre tayo. Ano nyo na lang sa page ko. Tagal na akong bumibili dito eh. <laughs> Kaya naisipan kong i-promote natin.
Salamat sir.
Okay, kaway ka kuya. Anong pangalan mo?
Kalbo.
Kalbo. <laughs> Thank you.
Thank you, sir.
Ah, thank you. The Keepers Vlog ah. Ito pala.
The Keepers.
So ayun no, ganun lamang kaiksi yung video na yon. Sa susunod, kukwelahin natin si Kuya. Parang kukwentuhan natin. So, ang bala ko, maggagawa ako ng Q&A para sa kanya. So, syempre, nung una nahiya pa sila. So, siguro sa pangalawang pagkakataon na pagbibigyan na akong pagkakataon na i-vlog ko yung ano niya, yung poultry supply niya. So, hihingi muna tayo ng permit sa kanya, guys. So, siyempre, natutuwa rin ako para sa kanya na maraming customer sana ang pumunta pa sa kanya at mamili. So, guys, hindi ko inaano to para sa sarili nating kapakanan lang. So, siyempre sa katuwa na lang din, for entertainment na rin. So, salamat sa panonood. Thank you and God bless.